Alamat ng Butiki. Noong araw sa isang liblib na nayon ay may mag-ina na naninirahan sa tabi ng kakahuyan. Ang ina na si Aling Rosa ay isang relihiyosang babae. Palagi siyang nagdarasal at sinanay din niya ang kanyang anak na lalaki na magdasal at magorasyon bago sumapit ang dilim. Ang anak na si Juan ay isang mabuti at masunuring anak. Palagi niyang sinusunod ang utos ng kanyang ina tungkol sa pagdarasal. Bago dumilim, kahit saan siya naroon ay umuwi siya upang samahan ang ina sa pag-oorasyon sa tapat ng kanilang bahay. Maagang namatay ang asawa ni Aling Rosa. Natutuwa naman siya at naging mabait ang kanyang anak na si Juan na nakatuwang niya sa pagtatanim at paghahanap ng mga makakain. Sa paglipas ng panahon, mabilis na tumanda si Aling Rosa at si Juan naman ay naging isang makisig na binata. Si Aling Rosa ay nanatili na lamang sa bahay at palaging nagpapahinga, samantalang si Juan ay siyang naghahanap ng kanilang makakain sa araw-araw. At kahit mahina na si Aling Rosa ay hindi pa rin nila nakakalimutan ni Juan ang magdasal. Minsan, habang si Juan ay nangunguha ng bungang kahoy sa gubat, isang babae ang kanyang nakilala, si Helena. Si Helena ay lubhang kaakit-akit kung kaya't agad umibig dito si Juan. At dahil sa panunuyo ni Juan kay Helena, gabi na ito nang makauwi. "O anak, ginabi ka yata ng uwi ngayon. Hindi mo na tuloy ako nasamahang mag-orasyon," ang wika ni Aling Rosa sa anak. "Pasensya na po, inay. Nahirapan ho kasi akong maghanap ng mga prutas sa gubat," ang pagsisinungaling ni Juan. Dumalas ang pagtatagpo ni Juan at Helena sa gubat. Nahulog ng husto ang damdamin ni Juan sa dalaga. Hanggang minsan, nabigla si Juan sa sinabi ni Helena, "Hanggang ngayon ay hindi ko pa nararamdaman na tunay ang pag-ibig mo sa akin, kaya nagpasya ako na ito na ang huli nating pagkikita. Ngunit, bakit? Sabihin mo, paano ko mapapatunayan sa iyo na tunay ang aking pag-ibig? Sabihin mo at kahit ano ay gagawin ko," ang pagsusumamo ni Juan. "Maniniwala lamang ako sa pag-ibig mo kung dadalhin mo sa akin ang puso ng iyong ina na nasa iyong mga palad," ang matigas na wika ni Helena. Hindi makapaniwala si Juan sa narinig. Malungkot ito umuwi dahil binigyan siya ng tanim ni Helena. Kailangan niya madala ang puso ni Aling Rosa bago maghating gabi. Nang dumating si Juan sa kanilang bahay ay agad siyang niyaya ni Aling Rosa na mag-orasyon. Nagtungo ang mag-ina sa harap ng kanilang bahay. Ngunit habang nagdarasal, iba ang nasa isip ni Juan. Naiisip niya ang pag-iibigan nila ni Helena. At bigla, hinugot ni Juan ang kanyang itak at tinamdayan si Aling Rosa sa likod.
Bumagsak sa lupa ang ina ni Juan, at kahit nanghihina na ay nagsalita ito. "Anak, bakit? Ngunit ano pa man ang iyong dahilan ay napatawad na kita. Ngunit humingi ka ng tawad sa Diyos. Napakalaking kasalanan ang nagawa mo sa iyong sariling ina," ang umiiyak na wika ni Aling Rosa. "Diyos ko po, inay, patawarin niyo ako," ang nagsisising na wika ni Juan na nagbalik sa katinoan ng isip. Umiyak ng husto si Juan lalo na nang pumanaw ang kanyang ina. See more, Alamat ng mga Hayop. Kasabay niyon ay bigla na lamang nagbago ang anyo ni Juan. Siya ay naging isang maliit na hayop na may buntot. Si Juan ay naging isang butiki, ang kauna-unahang butiki sa daigdig. Mula sa malayo, natanaw ni Juan si Helena na papalapit. Nasindak si Juan nang makita niyang si Helena ay naging isang napakapanit-panit na engkanto. Humalaklak itong lumapit, sa takot, dagling gumapang si Juan papanhik ng bahay hanggang makarating sa kisame. Nakita rin ni Juan ang engkanto, sa labis na katuwaan ay naging iba't ibang uri ng kulisap at insekto, at naglaro sa paligid. Agad na pinagkakain ng butiking si Juan ang mga kulisap na napagawi sa kanya. At dahil doon ay hindi na nakabalik sa dating anyo ang engkanto at nagtago na lamang ito sa mga halamanan bilang kulisap. Nagsisi ng husto si Juan ngunit huli na, at bilang pag-alala sa kanyang ina, sinasabing si Juan at ang sumunod pa niyang lahi ay patuloy na.